Good morning, good morning mga kapraktikal. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. For today video mga kapraktikal, ay papakita ko po sa inyo kung paano ko po i-charge ang aking mga solar lights mga kapraktikal. Napakaganda po nito pag meron po kayo sa bahay, makakatipid po kayo sa kuryente. So ngayon po, ipapakita ko po sa inyo at ang iba't ibang klase ng aking mga solar panels. Ayan po. At dito ko lamang po yan i-charge sa bintana ng aming bahay. Ayan po mga kapraktikal. At napakaganda ng sikat ng araw. Sigurado ko na makakapag-charge ng mabuti, ng maayos ang aking solar lights. So yan po. Isi-set ko lamang po sila. Isi-set aside ko lang ang mga solar lights mga kapraktikal. Yan po, saglit lamang po para makita nyo po ang bawat detalye, ang bawat klase ng aking solar lights mga kapraktikal. So in order ko lamang po yun sa Shopee na worth 100 plus mga kapraktikal. Ayan po, saglit lang po. Op, naharangan ko po yata ng aking kamay ang pagbibideo mga kapraktikal. So pasensya na po. Ito na po, back to video na po tayo mga kapraktikal. Ayan po, iayos po muna natin at ipapakita ko kung ano pong klaseng connector ang aking solar lights na ito. So USB type po siya mga kapraktikal at may magnet din po ito mga kapraktikal. Pwede niyo pong idikit kahit sa bakal mga kapraktikal. Nakikita niyo po, nagbiblink po siya ng green. Ibig sabihin po niyan, siya po ay nagcha-charge. At ito naman po ang aking radio type na solar light mga kapraktikal. Hindi ko lamang po makipakita sa inyo yung bulb niya. Siguro sa mga susunod ko pang nalang video mga kapraktikal. Kasi nandun po sa aking kwarto sa baba. So isasalpak ko lamang po ang connector nito para mag-charge po siya mga kapraktikal. Ayan po. Ayan, nakita na po. Nakita niyo po. Papakita ko po sa inyo. Nag-red po yung radio type na solar ko. Ibig sabihin po niyan, siya po ay nagcha-charge. Ito rin po ang isa ko pa pong solar light. 190 lang po yan. Bili ko dyan sa Shopee. Ayan po ang aking mga solar lights. Ayan po. Maraming salamat po. At sana po may natutunan po kayo sa aking video mga ka-practical. Salamat po muli. God bless us.